Parang nang saranggola yung aming makina dito. Sumuko na yung makina namin. Parang ilog. Ngayon, yung umbilical namin, no, tuwid na tuwid, oh. Oh. Sus, grabe. Tatakbo sa flat bottom, ang problema, hindi makatakbo sa gilid. Maliit lang sana itong barko nito, problema, hindi makarating sa forward.
Hindi halos lumubog yung hose.
Hindi nga talaga lumubog. Yung hose namin ito, napakabigat na ito, pero lutang na lutang dahil sobrang agos. Oh. Yung aming makina parang saranggola na, mga idol. Buti isa lang yung naibaba namin, paano pag dalawa? Ayan. Grabe, mahirap nitong kuwan na to. Late na kasi dumating itong barko, mga alas 2 na ng hapon. So ngayon, napansin nyo, yung agos, grabe. Parang ilog. Hindi na kayang tumakbo ng aming makina sa flat bottom ng barko. <clears throat> Sa ilalim niya, nakaya pa. Ang problema sa gilid, hindi na kayang tumakbo. Sa sobrang lakas ng agos. Hindi na mahila yung hose niya. Kasi yung hose niya, 150 meters ito. Kaya ang barko, wala pa yung 100. Nasa 96 lang. Pero ang nangyari, hindi pa maabot yung bow. Ayan. Kasi kung doble natin yung 150, 75 lang. So 75 meters lang ang tinakbo sa flat bottom, hindi pa umabot dun sa bow, mga idol. So yan yung makina namin. Ayan, nakalutang lang. Tinali namin dahil hindi na kaya. Ito yan, ito ang problema dito sa angkorahe ng Sharjah. Dahil pagkabandang hapon, napakalakas ng agos. Yan. Yan, pangkala mo ano na yun, no? Okay lang sana, hindi siya maano, hindi siya ano, panatag yung panahon. Ang problema naman yung agos. Yan. So, standbyan namin to. Kung hindi kaya, babalik kami ng port. Bukas ng bukas ng magang-maga, babalikan namin to, mga idol. Hindi pwedeng hindi matapos itong trabaho na ito. Kailangan matapos talaga ito. Yan. So, sayang din ito, ang barko na ito pag iniwan namin. May malaking kumpanya ito. Hindi pwedeng pabayaan. So, karga niyo yun. So, yun lang po, mga idol. Mabuhay po tayo, mga Pilipino. God bless po. Ang mga OFW natin sa ibang dako ng daigdig ay kumusta po kayo dyan? So, mabuhay po, mabuhay. God bless, God bless everyone.